Ngayon pa lang, nagpapasalamat na po ako sa pagmamahal nyo kay Senator Bong Go. Salamat po sa inyo. Sobra-sobra. Alam nyo ba kung ilang beses nang nanggaling dito ang ating mahal na Senador Bong Go? Ang dami ng beses.
Let us welcome Mister Malasakit ng Senado. Wala po siyang bisyo. Ang bisyo lang niya ay magserbisyo. Barangay B F, B F Toda, Senator Christopher Kuya Bong Go!
Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil ako po isang probinsyano lamang. Tulad ninyo, karamihan dito mga Bisaya rin po, mga taga-probinsya. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Marami pong salamat, Senador Bong Go, sa inyong ginagawa tungkol sa mga mahihirap katulad namin. Thank you, thank you po. Maraming salamat, Senador.
Senator Bong Go, maraming salamat po sa pagsuporta mo sa amin na walang sawa. Yun lang, maraming maraming salamat.
Bukas po ang aking uh, opisina para sa inyong lahat. At uh, sa abot ng aking makakaya, nandirito lang naman po inyong Senator Kuya Bong Go. Lalong-lalo na po yung mga drivers, mahal na mahal ko po kayo, mga toda. Kahit sa, dito sa Parañaque, sa Pasay. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, alam nyo, serbisyo po yan sa Diyos.